Inilunsad sa Northern Samar ang isang bike sharing program. Tulong daw ito sa kalikasan para iwas polusyon at makikinabang pa ang mga estudyante at first responder kapag may kalamidad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Malaki ang ambag sa climate change ng polusyon na iniiwan ng sasakyan. Kaya may isang solusyon dyan ang munisipalidad sa lalawigan ng Samar. Kadalasang binabayo ng malalakas na bagyo ang Samar Island. Malapit lang kasi ang Samar sa Pacific Ocean kung saan namumuo ang mga bagyo. Kadalasang napeperwisyo ang akses sa edukasyon ng mga estudyante sa probinsya. Kaya sa pangunguna ng isang environmental conservation group na Sarayo Forest at sa pakikipagtulungan ng Greenpeace Philippines, inilunsad kamakailan ang isang bike sharing program sa munisipalidad ng Palapag sa Northern Samar.
Palapag uh, is uh, pretty big, no? Maraming mga barangays, uh, and sometimes uh, students have to uh, walk uh, for two to three hours just to get to school. And that's on a normal day. Siyempre, nako-compound ito lalo kapag may typhoon impact. Very susceptible to landslides, uh, flooding. So naapektuhan, no, yung yung um, access to education ng mga uh, ng mga bata na to.
Nasa pilot implementation na ang programang Pedal Palapag. Ipinamahagi na sa mga benepisyaryo ang labing pitong bisikleta. Kasama rito ang mga estudyante at disaster responders. Makakatulong ang programa sa mabilis na pagpunta sa paaralan at pagresponde sa kalamidad.
The main objective really is to promote green active mobility uh, for climate action. No? So that is the core of uh, the project, uh, and we want to show how um, sustainable solutions like these, no, uh, are available uh, in the community.
Nangako naman ang lokal na pamahalaan ng Palapag na popondohan nila ang mga gagawing bike lanes at bike parking. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.